What's up guys? Magandang hapon po sa inyong lahat guys. Ngayon po ay pakikita ko sa inyo yung aking gagawin ngayong araw na to. Meron ako ditong papaya guys na ano siya, lalaki, hindi siya namumulaklak, hindi siya nagbubunga. Ngayon may nagsabi na putulin ko raw para pag sumibol magbunga. Kaya itry natin na putulin dito. May dala akong pamutol. Tingnan natin sa mga susunod na araw kung ano mangyayari. Ayan guys, naputol ko na. Naputol ko na guys. Ayan, isa na lang. Tingnan natin yung, kasi ano siya eh, letter Y, sumibol siya ng dalawa. Tingnan natin kung sa mga susunod na araw ay tutubo siya uli. Yung ibang papaya ko naman dito, ayun, medyo malaki na yung bunga. Nagtataka nga lang ako bakit ganito mamunga siya. Isa, dalawa, hindi siya mayabong. Hindi siya mabunga. Yun guys, yung gagawin natin ngayon guys, pakikita ko sa inyo yung pagtatanim ng talong. Meron ako ditong binhi na talong guys. Ayan guys, hinukay ko na kanina pa. Hindi ko na pinakita yung paano siya hukayin. Ngayon, itong talong na to, mga 2 buwan ko nang pinasibol dito sa plastic na to, sa plastic ng panghalaman. Ngayon, ililipat ko na siya sa lupa para gumanda kasi mapangit ang dahon niya eh. Yan guys, pakikita ko ang pagtatanim. Ilipat na natin siya. Tanggalin natin una sa plastic. O saka na siya sa tabunan. Tabunan ng lupa. Yan, italong guys. Mukha lang siyang hindi talong.
Ayan guys. Malamok ngayon, malamok. Magandang magtanim kasi ngayon guys, basa ang lupa. Tanggalin natin si plastic. Para natin ilubog. Pauulan-ulan lang kasi mga guys. Yan guys. Ito naman sa kabila guys. Yan guys. Bali ano yan. 8 puno yan guys, mga kabady, 8 puno. Yung iba tinanim ko na kanina. Yan, ang talong. Meron din akong sitaw na isang puno lang siyang nabuhay. Kaya ayan, bumunga na. Mahaba rin siya. Ito, gagawin kong pananim. Kasi ang bunga niya, ang puno niya, isa lang ang nabuhay sa dami ng tinanim ko. Yan guys, yung iba maliliit ang dahon ng talong oh. Di ko alam kung mabubuhay siya. Balikan natin sa after 1 month para makita natin kung mabuhay. Ito guys, mga mustasa. Malapit ko nang anihin. Yan guys, oh. Lalagyan din natin ng abono yan guys.
Ayan guys. Tsaka na natin lagyan ng abono. Puntahan natin yung ibang mga tanim guys. Ayan oh, luyan dilaw yan. Ito naman, puntahan natin yung aking ibang pananim. Itong isang papaya kong to guys, eh mababa lang siya. Pero naglalabas na siya ng buds. Ayan oh. Ayan. Ayan, naglalabas na siya ng buds. Ayan oh, ayan oh. Pero baba lang siya, hanggang balikat ko lang. Guys, dito naman, ang sili ngayon guys eh 1,200 ang isang kilo ng sili. Ngayon, meron ako ditong tanim na sili guys. No? Marami-rami siyang bunga. Kakukuha ko lang kanina ng mga hinog. Meron din namang hinog. Oh. Ayan guys, oh. May mga damo siya eh. Ayan oh, may mga hinog siya. Ayan. Panggamit lang to mga kabady, panggamit. May mga bunga pa siya na hilaw. Kaya hindi na ako bumibili ng sili na halos 2 piso ang isa. May tanim ako guys ng mga 10 puno siguro. Ito oh. Ganda niyan, daming bunga guys oh. Oh, dami niyang bunga. Kaya ang lalaki oh. Kaya kaso lang hilaw pa. Mga ilang araw pa to bago mahinog. No guys oh. Ito pa guys. Dinadamo na nga siya, hindi ko na masyadong asikaso ngayon dahil maraming naliligo ngayon sa swimming pool eh. Nagtatrabaho ako sa swimming pool. Yan mga kabady. Oh. Hilaw pa.
Makakatipid na ako sa sili na 1,000 ang isang kilo. Ang dami siyang bunga mga kabady. Oh. Uy, nabali. Nabali siya. Pagka walang sili, kukuha lang ako dyan. Okay na. Yan mga kabady. Aking taniman ng sili. Malaki-laki din taniman ko. Marami-rami din pwedeng itanim. Yan mga balinghoy. Mga ganda na. No? Malunggay. Yan mga kabady, mga sili ko. Hindi nabuhay yung iba eh. Balik tayo dito mga kabady. Ito kabady, kumuha ko ng balinghoy, ng abono. Urea, mga kabady, urea. Yung parang asin siya na puti. Ngayon, maglalagay tayo ng abono dito sa inilagay kong talong ngayong araw na to. Wala akong kutsarang dala kaya ganito lang yan. Agwat ka sa puno ng mga sandangkal, ayan. Yan ang abono guys. Dapat dami yung lagay ko guys. Kasi hindi siya makontrol, walang kutsara. Yan guys. Yan guys, naabonohan ko na. Lagyan ko na ng abono. Para kung uulan uli siya, maano siya, matunaw yung abono, kumapit sa kanya. Yan guys. Meron pa pala dito.
Pati yung kamatis natin na tinanim dati guys, yung update sa kamatis. Ito yung pag-up. Maglagay na rin tayo ng abono ngayon. Yan guys, ganyan na siya kalaki after 2 weeks. Sana makasurvive guys. Mahal ang kamatis ngayon. Napadami lagay, napadami. Tinabasan ko rin, binunutan ko rin siya ng damo guys. Kasi masyado na siyang madamo. Kaya medyo nilinis ko. Merong hindi siya sumibol. Ayan, yung isa patay. So, hindi siya sumibol. Yan guys, nalagyan na natin ng abono. Siguro mga 1 month magkakaroon na yan ng buds. Yung libangan ko paminsan-minsan kapag walang ginagawa guys. Ito pa, yung sa gulong, lagyan natin ng abono. Dumi pa nga oh. Hindi ko pa na ano ng damo. Marami pa akong tatanim doon, kaya lang masyadong busy ngayong araw, ngayong buwan na to. Ito guys, yung aking ampalaya, hindi ko lang alam kung bakit hindi siya namumunga. Pero may bulaklak naman, no? Nalapat ng bulaklak. Ito yung Malaysian ampalaya, yung maigsi siya na maigsi lang siya. Ang tawag natin ay native na ampalaya. Yan guys, oh. Ito yung mga pampataba ko, mga compost ko, pwedeng pataba sa halaman eh. Itatabon ko lang yan pag yung kailangan ng pataba. Yan guys, ngayon nakita nyo na. Yung aking mga tanim ngayon, no? Tinanggalan ko ng damo yan. No? Eh malaki pa yung tatanggalan ng lawak. Eh, paunti-unti lang guys. Okay guys, bago tayo magtapos, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Pasko ngayon guys, kaya Merry Christmas sa inyong lahat.